Boy, pakala mo nga. Laki ah. Ayun ah.
Ano yun? Ay, kanya.
Ayun, laki ah. Ayun, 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 ayun. Ayun po ah. Ayan, ayan.
Hey! Putang na. Yung sinasabi ko, pag malaki, pag ganito yung ginagamit,
Putang ina.
nakukuhan. Kaya mas gusto ko yung ganyan eh, oh.
Nawala.
Laglag. Sayang.
Laki.
Laki pa naman.
Uy. Putang ina. Ay, di ko naabutan. Ang araw po, ayan. Kasama ko po ulit si Kuya Jelan. Ayan, kasama po natin dito sa fishing spot natin. Ayan, yung naglilibang lang po siya. Ako eh, ano nyo na.
Oh, di ba?
<laughs> Ayan po, ito po yung set natin, oh. Ayan, nakatawtaw na po yung kanyang pamingwit, yung ano, buho. Ayan, set lang po ako ng pamingwit. Sana makarami ulit tayo. So, ayun, wala pa tayong nahuhuli. Ayan. Pero, huwag tayo mababahala, hindi tayo masisiro niyan. At paano makakahuli tayo niyan. Ayan, update na lang po, update na lang.
Ayun, maya-maya yun.
Huli si Kuya Jelan, oh. Laki, oh. Ayan, laki eh. <laughs> Ayan tayo, ala pa po tayong nahuhuli. Tilapia ba? Ay, kanduli. Eh, kukunin ko to, oh. Malaki. Pwede na to, ano? O dyan, ano?
Ganyan yung mga tinapon ng pamangkin ko, no?
Ayun na, kukunin ko na po to, kanduli, oh. Unang huli, perch cats, oh. Ayan, malaki na po to.
May pamain ka pa dyan.
Boy, pakala mo nga. Laki, oh.
Ano yun?
Ayun, oh.
Ay, kanya.
Ayun, laki, oh. Ayun, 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 ayun. Ayun po, oh. Ayan, ayan.
Hey! Putang na. Yung sinasabi ko, pag malaki, pag ganito yung ginagamit,
Putang ina.
nakukuhan. Kaya mas gusto ko yung ganyan eh, oh.
Nawala.
Laglag. Sayang.
Laki.
Laki pa naman.
Uy. Putang ina. Ay, di ko naabutan.
<laughs>
Di ko naabutan. Ah, laki nun, laki. Meron 1 kilo mahigit yun nun. Ano? Pwede na.
Oh.
May 1 kilo po mahigit. Yung laki ng karpa. Ay, di ko naabutan. Yun, di pa nasusundan yung huli natin. Isa pa rin kanduli. Pero yung kanina, napatulong po ako. Laki nun. Hindi ko po naabutan. Meron pong ano yun eh, 1 kilo po mahigit. Sayang po, paghahatak po namin, sumabit po sa damo, natanggal po yung hook. Ayan po, <laughs> nakahuli na naman siya, oh. Laki, oh. Oh,
Kalakas no. Kalakas mo putol.
Ang lakas po ng ano, hatak oh. Ayan, laki oh. <laughs> Daig pa ako oh.
Taba.
Ataba po yung nahuli ng karpa. Ano, laki oh.
Ay, nakuha na rin.
Ay, maliit.
Sarakan na yan.
Ayan po. <laughs> Ayan ah. Oh, karpa. Ay, mas malaki po yung kanina. Ito na lang ko. Ayan po. First catch po natin yung karpa. Ayan po, mas malaki po yung kanina. Ayan po, di pa susundan po yung ating huli, yung karpa. Ayan, nanghihinayang po talaga ako kanina. Sobrang laki po nun. Hindi ko lang po naabutan. Hindi ako mapaniwala po yun. Meron po 1 kilo mahigit po yun, yung karpa. Ayan po. Ayan po, laki oh. Ayan po. Ayan. Ayan po, laki. <laughs> Ay, salamat oh. Ay, laki oh. Ayan po, sobra. Mas malaki po yung kanina rito. Ayan po, meron kalahating pong kilo to isa na to. Ayan, thank you Lord oh. Ah, tagal po ng sunuran ng huli natin. Ayan, sulit po. Ayan, laki po oh. Ay, salamat Lord. Laki na naman oh. Ayan na. Tilapia oh. Ayan po oh. Ay, salamat oh. Laki po mo tilapia oh. Oh. Lapad po oh. Oh. Ay, salamat po. Lapad oh. Five finger po yung tilapia na huli ko. Ayan oh. Salamat po Lord. Ah, sobra lapad po oh. Ayan lang po nakahuli dito ngayon. Ulit. Ay, ayan po. Thank you Lord oh. Nakahuli po yung aking kawayan oh. Andun po sa kabila oh. Ayan po. <laughs> Lalagay ko lang po yung kawayan na pamingwit oh. Nakahuli po agad oh. Ay, laki po ng karpa. <laughs> Ano? Ayan oh. Tilapia oh. Ay, sumabit lang. Ayan oh. Aksidente lang po sumabit sa ano oh. Sa may palikpik. <laughs> Laki oh. Ayan, aksidente lang po sumabit oh. Nung pagka ano ko, kala ko po may agat. Ayan po. Ayan, dito po sumabit sa palikpik. <laughs> Ayan, tilapia po. Sumabit sa palikpik po yung ano, sima. Oh. Ayan na, <laughs> tilapia oh. Ah, good size. <laughs> Ayan po, good size. <laughs> Ayan, salamat po.
Hagis ko na lang po ito, uwi na po tayo. Makakahuli man o hindi. Ayan, may gagawin po tayo sa bahay. Ito po tayo ngayon. Ayan, marami po tayo nahuli. Hindi naman ganong karamihan po. Pero ang lalaki po ng nahuli natin. Oh. Ayan po. Oh. Oh. Ang lalaki po. Oh. Oh. Ito po yung tilapia, napakalapad. Oh. Ayan. Karpa po sa tilapia, sa kakanduli po yung nahuli natin. Oh. Ayan, oh. May pangulam na naman po. Ayan. Lalapad, ayan. Hanggang dito lang po. Maraming maraming salamat po sa mga inyong pagsusubaybay sa aking munting channel. Ayan, pa-support naman po kayo ng ano, share, comment, like po. Ayan. Maraming maraming salamat po. God bless.